Lolo nagnanakaw ng materyales sa mga CR. Alam natin na kailangan nating i-flush ang inodoro bawat paggamit. Pero anong gagawin mo kapag hindi mo ma-flush ang inodoro? Isang lalaki na nagmamaneho sa Gifu Prefecture ay biglang natae at kinailangan niya tumakbo sa CR sa isang rest stop. Matapos niya ilabas ang masamang espiritu sa kanyang katawan, nalaman niya na walang flush valve ang inodoro. Sinilip ng lalaki lahat ng mga inodoro at urinals at nalaman niya na lahat sila ay walang mga flush valves. Tumawag ang lalaki sa pulis at inexamine nila ang mga security camera footage. Nakita nila sa CCTV na may isang lolo na pumasok sa loob ng CR na may dalang itim na bag at mamaya ay lumabas na may mas matabang itim na bag. Nahanap at nahuli si Lolo. Nadiskubre ng mga pulis na si Lolo ay nagnanakaw ng mga parts sa CR at iba pa. Sinabi niya na kinukuha niya ang mga parte sa mga banyo para ibenta at makatulong sa pagbayad sa kanyang retirement sa hinaharap. Inaresto ng mga pulis si Lolo at nakasuhan siya ng pagnanakaw.